Isang siyensyang araw sa inyong lahat. Welcome sa mas pinatatag na Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. Ako ang inyong lingkod, Doctor Renato U. Solidum Junior, kalihim ng Kagawaran ng Agham at Teknolohiya o D O S T. Sa programang ito, sasagutin natin ang anumang katanungan o kahilingan ng isang individual o grupo na may kinalaman sa science. Kung papaano tutugunan ng science ang suliranin ng ilang katutubong Aeta sa pagproseso ng kanilang mga pananim, ang bibigyang kasagutan ng episode natin ngayon. Panoorin natin ito.
Ako po si Ricky Mananga, isang katutubo.
Po si Edwin Daon. Ang pangalan ko po ay Jimmy de Villena.
Thousands of people have fled their homes in the Philippines, seeking safer ground away from the danger zone of a possible volcanic eruption.
Anyone who has evacuated not to go back home again for the fear of another imminent eruption.
I'll tell you what I could probably do as far as setting up seismographic spots. I can probably set you here. You guys might have to hike up.
Nung pumutok po yung Bulkang Pinatubo, sa amin pong mga katutubo talagang nakakatakot.
Wala na kami maani ngayon, ta naubos nang na dapa yung kasagingan namin.
You guys might have to hike up here. You might have to walk a half a mile.
Ramdam na ramdam mo po yung hirap na walang magdadala sa'yo ng supply na pagkain.
Major typhoon is heading straight for the central Philippines. It will reach the Pinatubo area within the next thirty-six hours.
Hirap din po kami noon dahil malapit po kami sa paanan. Buti na lang po yung mga barangay, to, tro, ano po, munisipyo, nagpadala po sa amin ng mga sasakyan para kami maibaba. May mga kababayan din po kami na iwan kasi nga hindi lahat maibaba. Pag bagyo, lahat ng mga pananim po namin nasisira. Kasi nga po, sa layo din namin sa bayan, hindi namin na agad maibaba yung mga produkto namin. Nasisira lang po doon.
Labing tatlong taon matapos manalas ang bagyong Ondoy, muli na namang nagkaroon ng mga paglilikas dahil naman sa mga pagbahang dala ng bagyong Karding. Bukod sa lakas ng buhos ng ulan, nagdala rin ang bagyo ng malakas na hangin.
Anong panahon po na dumating yung Bagyong Karding, hindi po namin akalain na nung gabing yun ay nilagpasan pa po yung taas ng lugar namin ng tubig. Kung saan po ay inagos yung aming mga bahay. Ay, yung palay po na dapat sana'y gapasin nung araw ng Lunes, natabunan po na kung saan po ay halos wala ka nang maani umagapas na bunga. trenta ulo ng kambing po yung naanod sa amin. Lahat po ng alaga naming manok, nadala din po ng tubig. Hindi ka makakilos dahil malalim ang tubig. Napakahirap po talaga nang walang pagkain sa buong maghapon, lalo't may kasama kang batang maliit. Isisigaw sa'yo na, "Mama, gutom na ako."
Sa harap ng krisis o kalamidad, lahat tayo pantay-pantay. Lahat tayo apektado. Bagay na patuloy na itinuturo ng kasalukuyang pandemya. Pero sa kabila nito, meron tayong matibay na masasandigan: ang siyensya, teknolohiya, at inobasyon. Sa pagbabalik ng Siyensikat, ating matunghayan ang kamanghamanghang puso ng agham sa pagtulong sa ating mga katutubong Aeta sa pagproseso ng kanilang mga pananim sa kabundukan ng Zambales.
Nagpapasensya lang kami sa hirap. Kasi wala kaming ibang kabuhayan. Ay yung stick lang po, stick nagwalis. Yung mga kasamahan ko, kung ano, magtulong-tulungan kami sa stick para makarami kami, nagtutulungan. Pag matapos doon sa isa, punta na naman doon sa isa. Yun lang ang kabuhayan namin. Para makabanggor lang po kami. Pagkatapos yung nagbanggor, magtali na naman kami. Paninda namin ng hapunan. Pangbili namin ng mga tatlong kilong bigas. Opo, totoo, naranasan namin na habulin kami ng ahas. Tapos maidapa kami. May karga kami, nadapa kami. Tapos babago na naman, kakarga na naman ng buho. Tapos bababa na naman kami pa uwi. Nag-aalok kami sa may sakyan, hindi kami sinasakay. Ang ano, kunting tiis lang, pangbaba sa bahay, hanggang dating sa bahay, doon na ibababa namin sa bahay. Kahit sumakit na yung leeg namin po na magkakarga ng mabigat ng buho. Para mabuhay lang kami.
Karamihan po sa amin na ginagawa namin sa kamuting kahoy, yung kinakana po, sinusuman. Tapos mamaya ano lang po, ang tatagal lang po siya ng, ah, halimbawa kung gabi mo siya ginawa, umaga, sira na po yun.
Ang pasambot po ay produkto ng sama-samang pakikipaglaban ng mga katutubong Aeta at saka ng mga magsasaka kasama ang local government unit, ang National Commission on Indigenous People at ang Department of Agrarian Reform upang itong mga biktima ng Mount Pinatubo, lalong-lalo na itong mga katutubong Aeta, ay mabigyan ng lupa ang kanilang sinasaka. Sila po ay dating nakatira sa resettlement. Walang kabuhayan, walang pinagkukunan ng pagkain, kung kaya gumawa tayo ng pamamaraan para sila ay magkaroon ng lupa at batay sa lupang ito, nagkaroon sila ng produksyon. Pagdaan ng panahon, ang People's Development Institute kasama ang nagkakaisang kababaihan ng Pasambot ay dumulog sa local government para mabigyan sila ng kabuhayan.
Ang kaibahan po ng Pasambot, ito pong lugar na ito, ang una-unang area na ang katutubong Aetang kababaihan ay kinilala sa reformang agraryo at binigyan ng titulo sa lupa. Pangalawa, sila po ay unang kababaihang Aeta din na nakapagpatayo at naipundar nila ang isang livelihood program na talaga namang tumutulong sa kanilang pangkabuhayan. Hindi lang para sa kanila, pati na po para sa bayan. Sa tulong ito lahat-lahat ng D O S T.
Pero ngayon po, dahil may ano na kami, may makina na, ano, pinaprocess na po, natatagalan na po siya, ma, uh, mahaba na po yung ano niya na hindi siya masisira.
Ang pakikipagtulungan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan kagaya ng Kagawaran ng Agham at Teknolohiya or D O S T sa iba't ibang pampubliko at pampribadong sektor ay lubhang mahalaga upang magtagumpay ang iba't ibang proyekto. Tulad na lang ng pagtugon sa usaping food security.
Teknolohiya, ipinapanganak dahil sa pangangailangan. So, ito yung pag-produce ng mga products na disaster resilient, sustainable sa community, tapos makakapag-create ng livelihood program sa community rin as well. Pwede siyang gamitin during calamities or emergency, pwede nating i-distribute yun. Ito po yung Sagip-Nutri Flour or yung emergency food reserve. I-prepare na lang natin yung mga nakaimbak na E F R or Sagip-Nutri Flour para i-proseso or diretsong i-distribute sa mga nasalanta nung, ah, baha or nung bagyo or nung lindol. Hindi na tayo mangailangan pa or maghantay pa ng, um, foreign aid.
At ang teknolohiya pong ito, uh, maaari din pong maipasa sa inyo sa mga taga Santa Marta sa pamamagitan pa rin ng pakipag, pakikipagtuwang natin ng P D I sa D O S T dahil sila po ang nagkakaloob ng mga technological na mga pagsasanay para sa ating mga hindi pa sapat ang ka-, kaalaman para dito. So mula doon, um, mababahaginan tayo ng mga kaalaman kung papaano, uh, magkakaroon ng karagdagang hanap buhay na makakatulong sa ating pang-araw-araw. Hindi lang isang paraan ang maaari nating matutunan na magiging karagdagang kita natin. Kung hindi, marami pa siyang nagkakaroon siya ng iba't ibang sangay ng pagkatuto kung saan ang nagiging pinakapangunahing puhunan natin ay ang ating mga produkto mismo.
Kasi kung nung araw, basta lang tayo gumagawa ng simpleng atsara, benta mo sa kapitbahay. Ngayon kung ang produkto mong atsara ay dumaan sa microbial test, alam mo ang shelf life, yung mga ganong bagay, magbibigay ng malaking potensyal sa inyong produkto na makarating sa mas malaking merkado.
They have the capacity to produce good quality and, uh, reliable product like the veggie flour.
Hindi yung basta ibigay na lang sa amin yung mga panandalian lang po na tulong. Yun nga po, dumating po yung Sagip. Tinuruan kami mga training po kung paano namin paunladin ang aming sarili at kung paano po namin matulungan ang aming sarili.
Maraming pamamaraan upang matulungan at sagipin tayo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. At iisa lang ang dapat nating gawin. Ito ay ang lumapit tayo o makipag-ugnayan ng makapagtulungan.
Parang hindi na po kami natakot na kahit marami kaming mapananim na mag, ano sa lugar namin, okay lang dahil may Sagip po na sasalo sa amin dito na bibili po ng aming mga produkto na parang matagalan po siya na hindi agad masisira. Binigyan kami ng pagkakitaan namin, hindi lang sa amin, sa pamilya namin, pati po sa mga kapwa namin katutubo nandoon na nagtanim na sigurado po nilang may ano yung mga produkto nila sa amin. Malaki po talagang tulong sa amin dahil pati yung ugali po namin na hindi kami nakikiharap sa mga tao, natuto po kami kahit na po maraming pagbabago, pinagmamalaki pa rin po namin na kami po ay isang katutubo na hindi po namin ma, ma, hindi po mawawala sa aming puso po yon. Kami po talaga ay katutubo.
Kung gusto talaga natin, kung tayo ay desidido at saka nandun po yung puso natin sa yung hangarin natin, sa pangarap natin na maging, mag, mag, maging matagumpay ang ating pamumuhay, maaari naman po tayong uh, humiling ng, ng suporta, ng tulong sa ating mga ahensya ng pamahalaan gaya ng D O S T. Ang D O S T ay parating handang uh, magturo sa atin, mag, magpakilala sa atin ng mga pamamaraan kung papaano natin Uh, mapapa, mapapaunlad pa, hindi lang ang isang simpleng produkto. Huwag po tayong manghinawa na mag-aral, lalo na po at libre naman. Kaya po ang P D I hindi rin po nagsasawang makipag-partner sa D O S T dahil sila po talaga ang, ang main source ng pagyakap natin ng, ng makabagong uri ng pag-aaral, yung, yung technology transfer na sinasabi natin para higit pa nating mapaganda ang mga ginagawa natin ng pagpoproseso. Personally, uh, gusto ko pong masabihin sa mga, uh, sa mga community na, lalo na sa kababaihan, kilalanin ho natin yung sarili nating kakayahan. May kakayahan ho tayo. Lahat ho tayo maaaring may kahinaan, pero hindi dapat yun ang uh, nakikita sa atin, kundi yung pagiging matatag natin. Kasi hindi lang ho tayo humahanggang bilang asawa. Tayo po ay katuwang. Hindi po tayo katulong ng mga asawa natin. Katuwang po tayo sa pagtataguyod ng ating pamilya. Particular po ang D O S T dahil sila po talaga ang talagang hindi nagsasawa na magbigay ng, ng suporta para sa mga ganitong pagkatuto. Hindi lang ho tayo basta bibigyan ng isda na kakainin, kung hindi, tuturuan po tayo paanong mangisda para sa panghabay, habang buhay pong takbo ng ating pamilya. Kasi hindi lang ho tayo kakain lang ngayon. May bukas, may susunod na bukas, at marami pa pong bukas, lalo na po para sa ating mga anak.
Sa kwento ng pagtulong, lalo na't nagsasalaysay ng panghabang buhay o pangmatagalan, ganap ang kasiyahan at fulfillment na mararamdaman natin dito sa tulong ng agham.
Isa na namang makabuluhang layunin ang natunghayan natin dito sa Siyensikat. Patunay ito na ang mahalagang impormasyon at pananaliksik ay kakampi natin sa pagtupad sa ating mga pangarap. Gamit ang siyensya at teknolohiya, may magagawa tayo para tulungan ang isa't isa. Kung ikaw ay may katanungan na sa tingin mo ay siyensya ang makasasagot, huwag ka nang magatubiling gumawa ng vlogs at i-post ito sa iyong social media accounts at lakipan ng hashtag Siyensikat at hashtag one D O S T for you. Malay mo, ikaw na ang susunod na wisher na lalapitan ng aming D O S T Idols or Science Experts. Hanggang sa muli, ako si Secretary Renato U. Solidum Junior mula sa D O S T na nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay at patuloy na suporta sa amin dito sa Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat.